Ayan, so nakaahon tayo ngayon. Dito na tayo sa bundok. Ayan.
Kaahon na ng bayabas.
Kaahon na ng bayabas. So puro gubat ito guys, puro damuhan. Ayan, so yun yung mga ari-arian nila. So puro may nyugan dyan sa baba. So hindi ko na video yung ilog. Video ko na lang sa sunod. Siko compile lang natin ng video. Ayan, so ang hirap ng ahonin at puro ahon baga. Ayan.
Picturan mo.
So ito yung kinukuhaan namin dati ng kawayan. Ayan. May kawayan dito. Dito meron din dito, namatay na yun nandito eh. Sa may daan na to. Tapos doon meron dito sa baba. Okay. Ito naman, ganito yung lugar. Maraming mga usiw. Yan, ang tawag namin dito ay usiw. Parang kawayan siya na walang buto. Parang paliko-liko lang kung saan. Parang ganyan. No? Maliliit lang kasi yan. So, parang ganito lang. Usiw ang tawag namin dyan. So hindi siya tumatuwid na.
Andiyan na agad tayo.
Hindi siya lang tumatuwid. Parang kawayan.
Narinig ko na.
Mga punong kahoy, ganyan. So, maraming kahoy, puro kahoy-kahoy.
Ilog.
Tapos may ilog dyan sa baba. Yung dati naming pinangangasuhan. Nangangaso kami ng kabakab. Yung palakang lamig na tubig. Kasi ang tubig dito malamig. Diyan kami nandadalag sa baba. Pero kabura na yan, malabo na daw tubig na yan. So ito yung old na daan dito sa Kamote.
Layas na dyan.
Sitio Kamote.
Dito.
Dito na tayo. So ito yung ano, may gansa. Naninisid. Nasisisidin tayo niya yung gansa na yan. Ayan. Ito yung mga pato, mga manok. Tapos may asong maliit. May mga motor naman sila dito. Ito yung motor din. So ito yung lupa ni Jovert. Jovert Octesa. Ayan ang lupa niya. Tapos may bubuyan sila doon sa baba. Ito. Bubuyan sila sa baba. Ito ang bahay niya. Daming chicken dito. Tumakatay tayo niyan. Ito naman kami sa ano, gitna ng gubat. So namamayabas naman kami, nangunguha ng bayabas.
Tita, sabi
So mga panahon namin.
patay gutom daw ako.
<laughs> Ayan, bayabas, bunga. Tapos to. Ayun, may mga hinog doon sa taas. Ayun, no. Yun. Huwag niyan batuhin. Ayun, hinog. So madami siyang bunga yan guys, mga hinog. So nangunguha kami ng mga bayabas. Puno ng bayabas.
Doon tayo sa kabila.
Kunin ko lang, wait lang. So, dito tayo ngayon sa ilog. Sa ilog naman ng bayabas. May taong naliligo doon. Tapos may tao doon sigaw ng sigaw. Matandang yon.
Video! Video!
Kasi may nagiinom naman doon dalawa. So yung tansi naman dito guys. Ito lutuan. So tapos na kami kumain ng chicken. So may net dito.
Post ka na mamaya.
Yung mga net. Yan. May net dito. Ayan. Nagpangki kami doon sa baba. Ayun yung net papunta doon. Okay.
Nakalis ba ako sa tayo?
Yan.
Ayan.
Malalaki ang mata nito. Hindi ito obra dito sa ganito. Wala talaga mauuwi. Butas.
Ha?
Wasak na.
Cottage. 200 per person. Tabing ilog. Ayan, kalawak.